So guys, dahil nauna kami ni Tita, Idol Katots at saka ni PM. Sabi ni Tita, abangan namin yung nahuli. Sila IC Malit, Inday Merls, at saka si Perla. Dito ko abangan. Kasi talagang huling-huli na sila. So abangan natin dito guys. So habang inom na ako tubig. Wala pa sila eh. Talagang paakyat na guys. Nahuli na yung mga kasamahan namin dahil hindi nahinga na sila pag akyat. Nahuli na sila. Pawis. Pawisan guys. Talagang paakyat. Wala pa talaga sila oh. <clears throat> Sabi ni Tita, abangan daw sila dahil wala pa. Pag-abang nila ay si Malit, Inday Merls at Pearl DM, ang tatlong content creator ng YouTube na hindi pa nahuli. Nahuli sila. Ang cute ng aso. Ang cute. Nasama sa pag akyat.
6 days, pinakita agad.
Wala pa sila eh.
Ganun ako ka-wild.
Wala pa.
Ilang beses lagi yung lumalagari sa Birmingham.
Wala pa sila eh.
Kasama pa yung nanay minsan.
Tagal. Ayun na.
Hanap ba? Ay, pagod ka na? Eh, diyan ka na.
Naliligaw na ito pusang ito dito. Takot sa tao.
Strawberry. Ito na yung hinihintay namin, oh. Ayan na si Inday.
Joegas, nag-live ka? Ha? Ganda pala dito.
Sabi ni Tita, abangan mo dyan, Joegas. Saan na sila?
Konti na lang, mas maganda po doon. Ah, mas maganda pa doon.
Ah, sa ibabaw. Ah, sa taas.
Opo. Kami Raya, oo. Sightseeing, ganun din po sa may Timberland. Ay, ganon, meron. Hi! This is Inday Mars, cute, ang Malaga, Bohol. Going to... Akit po kami ng Timberland. Oh my God.
So, dito guys, sa pag-akyat namin,
Malayo pa ba dito yung ano, pinaka ano talaga?
ayan oh, malapit na kami sa
Malapit na?
Medyo malapit na.
ano, tapos makikita na yung mga buildings guys, oh.
Oo, malapit na. Oh, pinakamaganda daw doon talaga eh.
Oo,
So
O talaga doon ako
pinakatuktok talaga.
parang nasa tuktok na talaga kami.
kukuha ng ilang oras.
Ano, makikita.
Malapit na daw kami sa pinakatuktok daw. Very, ano, no, very, ano, this is the made of our Almighty God.
Ayan guys.
Kuha ako.
Oo nga. Ayan oh.
Ang rails ko, Joegas.
Anong lugar dyan, kuya? Yan. Maynila.
Kasi galing pa kasi ako, ano, Santa Rosa, Laguna.
Ah. Dumayo ka lang talaga dito.
Dumayo lang ako dito kasi gusto rin ano ng ano ko. Sabi ko, anak, iba yung minsan lumalabas sa picture, iba yun sa person.
Oh, totoo, iba. Oo, di ba?
Ah,
Pero ang ganda
So sabi ko,
saan mo na ano tong Timberland
talaga.
so nakita ng mga anak ko sa lumabas sa mga ano nila,
Heights?
Sa mga rails, na sikat
Ah,
sa mga
to.
ganon?
reels nila.
O, sa ano, lumalabas to, Joegas.
Oh, so, yun. Sabi ko, sige anak, pupuntahan ko one time. Pasyal ko kayo.
Oh, meron dito sa ano,
Oh, yan si
Sabi
pag-akit mo doon,
Kuya.
meron, may mga hotel, may mga
may hotel.
First
ano pa.
Oh, may hotel, oo, meron.
time din ni Kuya na umakyat dito.
May nakausap na ako sa baba.
Ah, nakikita lang daw niya sa mga ano, Mga anak niya yung kumbaga
Kaya, Ito. Baka next week, pag may
Punta dito, guys.
nagsabi, nagturo na
oras.
Sulit ang pagod. If you are, ano, akyat kayo dito, napakasulit.
dayuhan tong Timberland Heights. So maraming first time din dito.
Ganda. Makikita niyo maganda.
Kami first time din eh. First time din namin kuya eh.
First time din kami dito.
Ah,
First time.
<laughs> First time din oh.
first time niyo rin. Ah, okay.
Ang ganda.
Oo, first time namin.
I love it.
Kaya ako, galing pa ako sa Santa Rosa, dinayo ko lang talaga yung gano'n.
I love the place.
Oh, galing pa si kuya sa Santa Rosa.
Kami rin kasi may meet up kami mga YouTuber.
Yan oh. Shout out kay kuya, yung mga
Diba? Napakaganda. Ikot natin dito para makita niyo.
anak niya na nagturo na maganda daw dito, Timberland Heights. So yun guys, makikita.
Tara nagjugas kay doon tayo sa pinakamaganda pa. Meron pa daw.
Sige.
Nakarating ka na doon, sir?
So
Di pa, ngayon pa lang ako pupunta. Pahinga lang ako.
mauna na kami kuya ha.
Sige, ingat po, ingat po.
Sige, thank you kuya.
Enjoy po.
Thank you, kuya, sa pagpapasok sa inyong private. Ano, binigyan niyo kami ng thank you for that.
Pahintulot.
Oh, pahintulot na ano, makapasok.
So, palabas na kami guys.
Ang ganda, ano, ang ganda ng tirahan mo, kuya. Nakaka-relax. Nakakawala ng problema. Grabe. Di pa tayo nakarating. Hey! Asa na yung dalawa? Baka sumuko na talaga yung dalawa, Joegas. Naku, hindi nila marating nung napakaganda.
Hello.
Hayaan mo na, Joegas. Alam naman nila yan.
Ayan. <clears throat>
Kuya Joegas.
So, yun na lang guys kasi yung pag ano, nakita natin yung mga buildings. Dito na kami sa tuktok ng Timberland Heights. At dito marami kang ma-amaze na mga subdivision gaya dito. Itong subdivision na to, Filinvest. Magandang subdivision kasi makikita sa baba yung mga buildings, yung lugar. Maganda. Maganda tumira dito kasi ayan sa baba makikita yung mga buildings, mga lugar na anong iba't ibang area, lugar, mga buildings. Kaya masarap tumira dito guys.
May generator yan.
Ano.
Kumbaga nag-iimbak lang ng kuryente yan. Tapos yung generator mo ang magsusupply dun sa mga appliance.
Tapos tahimik guys.
Oo.
Yan oh. Yan.
Oo, eh, gasolina yun eh.
So, maganda tumira dito guys. So maganda guys. Timberlands. Timberland Avenue. Ayan guys. Yan sa baba makikita yung mga buildings.
Timberland Avenue ay makikita mong ganitong may mga tulad niyan. So, pwede namang pumasok, pwede namang walang ano. Eto guys, ganda guys ah. May ano siya ah. Di ba? Kahit hindi kami nakikita-kita, nakahiwa-hiwalay kami nila Tita, Vicky, ni PM, saka ni Idol Katots. Kasi sabi ni Tita, hintayin mo Joegas sila kasi nahuli sila ni IC at saka ni Perla, ni Pearl DM. Kaya eto kami ni Inday Malaga ng Bohol, kami nagkasabay na lang kasi yung dalawa talagang nahuhuli na. Parang ewan ko kung aayawan na yung pag-akyat. <laughs> So yun guys, ito yung maano natin. So sa gabi siguro mas maganda to kasi may pailaw siya. Yung kagandahan guys. Maganda kasi oh, may mga ano, may mga rock formation siya guys oh. Yan. Sa gabi maganda to tingnan sigurado. Tapos may sa loob pa. Maganda sa loob. So pasok tayo sa loob guys.
Tanong tayo, magtanong ako dito.
Hindi, gumawa ka ng ano doon, yung relaxing.
Oo.
So ito yung sa loob guys. Naku. Tahimik siya guys. Marami kang maano dito na mga mapapasukan na pwede naman ano, pwede kang makapasok. Ayos. Parang hotel. Parang hotel siya. Pasok tayo guys. Ito guys, oh, parang ano. Excuse me sir, good morning. Anong ano to dito sir?
Active zone po ito, sir. Basketball court, may badminton court, and then gym. Tapos kids play po.
Ganun. Thank you, thank you. Ito pala yung nasa loob guys. So, yan na lang sa loob guys. So, hanggang dito na lang tayo. Kasi papalabas na tayo. So, yun na lang yung for today's video natin. Thank you.